Hello, good morning mga idol. So yun, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, so sana po ay palagi tayo nasa mabuting kalagayan. So ngayon pong araw na ito mga idol ay ibabiyahe ko yung aking mga red crab. Ayan, so yung iba po ay na-share ko na dati yung mga red crab dito. Kaya lang mga idol, yung isa kong red crab, yung kinuha ko doon sa aking kulungan ay ayan oh. Yung pinakamalaki pa naman mga idol, sayang. Patay na siya mga idol, ayan oh. Siguro mga dalawa o tatlong araw na siya, ayan. Sayang mga idol, halos ang halaga nito ay mga dalawang libo o humigit pa. Kaya lamang mga idol ay hindi pinalad to kasi mga ilang araw nung ilagay ko dun sa kulungan ay ayan, namatay. Siguro mga idol dahil sa meron kasi siyang sugat eh. Ayan, so putol yung kanyang dulo ng, ng sipit. So wala na yan mga idol. Sayang lang mga idol. So meron pa naman ako dito ng tira mga idol na alimasag na ito. Itong isa good size na rin ito. Ayan o, nasa walong gramo ito mga idol. Saka yung iba ito. Bali lima sanang piraso ito mga idol na aking i-deliver sa ngayon. Kaso mo lamang ay namatay po yung isang pinakamalaki. Pero okay lang mga idol dahil mer meron pa namang natira sa atin. Ayan. So bali apat. Ayan, so ang diskarte pala nito mga idol sa para may preserve at maibiyahe ng malayo, tumagal yung kanyang buhay, ay ilalagyan natin ng yelo sa ilalim. So ito mga idol, oh, yelo po ito. Ayan, nakabalot sa, binalot ko sa damit. Ayan oh. So yan po yung magbibigay ng presko dito sa loob ng styrofoam para po makahinga at hindi mamatay yung ating mga red crabs. So dahil maliit po yung styro na yon, kaya ililipat ko po siya dito sa isang styro. Ayan. So kailangan mga idol ay kapalan natin yung sapin para hindi ho, yan, hindi mabutas yung Di mabutas yung ano, yung tawag dito, yung plastic. Ayan, so dahil pag nabutas po yun, yun din po yung papatay sa kanya yung tabang. Ayan, so dalawa, tatlo. Ayan, okay. So bali apat po ito mga idol. Ayan, lima sana mga idol. Kaya lamang po ay namatay yung isa. Ayan. So yun mga idol, at gusto ko lamang pong i-share sa inyo kung paano po pahabain ang buhay ng mga red crab para maibiyahe sa malayo. Ayan, so kailangan po presko yung ilalim. Ayan, ganyan mga idol. Oh, so pwede natin siyang takpan o kaya lagyan ng tela sa ibabaw. Ayan. Ganyan po mga idol. So ito mga idol, sayang. Malaking pera sana ito mga idol. Sayang. So i-deliver ko po siya mga idol doon sa bayan kung saan yung meron pong bumibili na nag-i-export sa mga ganyang uri ng alimasag. Ayan, so hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood.